Hi mga mare! Diri na ko gayo sa ano, sa salakyan. Kay mabanding-banding kami ano yung panahon. <laughs> Makaon sa ko na lalo.
May tig Sino?
No.
May tig five hundred kami ginatag para sa Semana Santa.
Para sa pagkaon?
Semana Santa. Hindi ah, may pagkaon pag iya.
Kintagaan ka mo.
Oo.
Gamay gani na.
Ay, eh, damo man kuno sa pag amo lang ko nang matag niya eh, iban pa kuno eh, gastuson man. Sa pag uh, sport fest kuno, wala ko kunong iban sang ano. Sa M O A, hambal niya. Ano? Tapos sa mga operational kuno nga ano, kung may mga operation kuno, eh, dakop. Kulang kwarta. Hmm, di mo makita ang mayad ang salakyan kay ginabang butangan mo sina.
Kita Ikaw lang yan, hindi ko kita.
Nag-iikot na naman iya pang ano, ang belt niya, sila naguro naman nato niya belt ay.
Ang battery niya kuno siniilislan.
Man,
Kaya hindi na siya, ano, may kwarta ko nang bali. Ang islan na.
ito rin ka sasan mo lang. May list, may lista ko di, may pan, manugdua pa lang.
Ang bago lang na.
Yung mo to gani nagligad tong dito sa Anilao nga napatsyang ka na, hindi na sa magandar, kay inislan mo na lang. Ambal ko sa imo, tatlo na katoy kag apat na kabulan, di ka magpati. Ato nag-iikot, kita ko kay na, inislan na naguro na iyang belt niya. Buhusan pa na iya coolant tani, buhusan pa na iya kwan, iya oh, coolant niya.
Islan ba yung transmission oil? Ang pala na taga sinikag. Oh, maparehistro ka na gali. fourteen nasa sa twenty-one ang iyawan.
Wala, nabili na akong phone.
Hindi mo ay. Ara.
Wala. Sige lang.
Phone niya.
Ang, ang globe. Ari, gali. <laughs> Ay, tanga. <laughs>
fourteen twenty-one sini iya expiration na.
San o?
fourteen twenty-one.
fourteen. Ini nga twenty-one o.
Oh.
Mga pilang gastuson sila.
Mga tatlong kalibo eh.
Ah.
Kasi may mabot mga P S M B I.
San o?
Katapusan galing. Bot, kailangan hatag nila. <clears throat> Bago ko na magkatapusan, hatag nila. Ay, expert ka na. twenty-one dapat, twenty-one. <clears throat> twenty pa lang. Ah, uh, parehistro na. <clears throat> Diri na sa ruwas kay madasig na ya. Diri na lang kay one fifty man lang ang bayad sa one, uh, bayad sa L T O. Dalo na ni ano na ni Richie pagkahapon. <clears throat>
San o na na?
Ha?
San o?
Ah.
Hindi, hindi mapuli kami ano. Ay, gali wala, wala man office holiday abi.
Why eh?
Ay, Paula mo ano, isa dos hapon.
Ay, hindi ko ya. Ah, dula naman na iya, iya side mirror.
<laughs> Gago.
Ah, hindi ko ya.